Kainitan ng issue tungkol sa pagkawala ng mga sanggol sa ilang ospital. Isang aksidente na kinasasangkutan din ng isang sanggol ang naganap naman sa Batangas. Nasunog ang ilang bahagi ng katawan ng sanggol makaraang magliyab ang isang aparato na nakakabit sa kanyang higaan. May exclusive report si Claire Delfin.
Mangiyak-ngiyak na humarap sa GMA News ang inang si Donabel Manungdo habang ikinukwento ang sinapit ng kanyang anak na si Baby Dave Rafael. August 28 nang isilang niya si Baby Dave sa Lipa Medics Medical Center sa Batangas. May pneumonia raw ang sanggol kaya agad ipinasok sa Neonatal Intensive Care Unit o NICU. Laking gulat na lang daw niya nang makatanggap ng tawag mula sa supervisor ng ospital noong Lunes.
Nag-spark yung drop light niya na hindi namin inaakalang ang anak pala namin yung naapektuhan.
Kwento ni Manongdo, tumama raw ang spark sa oxygen funnel na gamit ni Baby Dave at nagliyab, kaya nasunog daw ang halos kalahating bahagi ng balat ng sanggol sa ulo. Tumama rin ang apoy sa kaliwang braso nito. Nalulungkot naman ang Lipa Medics Medical Center sa nangyari kay Baby Dave, pero aksidente daw ang nangyari.
Hindi namin pinabayaan yung bata. Tsaka ito'y aksidente. For the past 18 years, walang nangyayari sa amin kaya aksidente.
Inilipat ni Manongdo ang kanyang isang linggong gulang na sanggol sa Asian Hospital and Medical Center sa Muntinlupa. Sa medical certificate na may pirma ni Dr. Jose Joven Cruz, ang attending physician ni Baby Dave sa Asian Hospital, 4% daw ng total body surface area ng sanggol ang may flame burns. Ang 3% nasa kaliwang bahagi ng ulo ay may second at third degree burns. Second degree burns naman ang 1% nasa kaliwang braso ng bata.
Yung pagka-burn pa niya sasabihin first degree pero parang hindi first degree kasi may parang paso.
Pero sabi ni Dr. De Castro ng Lipa Medics, wala raw third degree burns ang bata. Nagtamo daw ito ng second degree burns sa may ulo at kaliwang braso.
Second degree lang.
Ibig ano po bang difference ng
Ang first parang blisters lang, yung sunburn. Ang second degree, yun eh, hanggang skin na nagkameron na ng bulay. Ibig sabihin, nagkalintos. Yung third degree, subcutaneous tissue, abot na sa ilalim.
Yun ay hindi po nangyari.
Eh, hindi nangyari. Sa tingin namin, sa assessment namin, hindi naman nakabot ng third degree eh.
Ang lola ni Baby Dave, galit sa Lipa Medics Medical Center.
Bakit sila naglalagay ng mga tulad ng drop lights na hindi nila chinecheck kung yun ay defective? Eh paano kung halimbawang yung mga, hindi lang sa apo ko, mga defective yung ano nila sa ibang bata?
Isa-isa ini-inspect ng PhilHealth at ng DOH eh. Paano kami makakalusot doon? Ay taon-taon, binibigyan kami ng lisensya to operate. Iimbestigahan natin para ma-prevent natin uli ang aksidenteng gano'n. First time na nangyari sa amin.
Giit pa ni Dr. De Castro, di sila tumatalikod sa kanilang pananagutan. Nangako sila sa pamilya na sasagutin ang lahat ng gastos sa pagpapagamot ni Baby Dave sa Asian Hospital. Kaninang araw, inabutan at tinanggap ng pamilya Manongdo ang perang nagkakahalaga ng 30,000 piso bilang paunang tulong. Bagay na kinumpirma naman ni Lola Celestina. Gayunman, ipinablatter na ng pamilya ang insidente sa pulisya sa Lipa. Nakatanggap man ng tulong pinansyal, hindi pa rin isinasantabi ng pamilya Manongdo ang opsyong magsampa ng kaso laban sa Lipa Medics Medical Center. Ang ospital, handa naman daw harapin anuman ang kasong ito. Claire Delfin, GMA News.